Masarap ang tulog ko, pero bigla ako nagising dahil may sumisigaw sa may labas at sobrang lakas pa ng pagkatok sa may pintuan. Kaya agad ako lumabas sa may kwarto at naalala ko na ngayong araw nga pala ay mayroon darating galing sa may Pinas. Dali-dali na nga ako bumaba at wala pa akong sipilyo nito. Paglabas ko ay nakita ko na yung bus na sinasakyan nila at hindi pa yata sila bumababa. Nahulaan nyo na ba kung sino yung darating mga karepa? Ang darating lang naman ay walang iba kundi ang aking kambal at meron din pala siya mga kasama. Medyo mahaba nga ang kwento, pero sige, ikikwento ko sa inyo kung paano sila nakapunta dito at nakarating. Pero bago yan, kahapon nga pala ang flight nila at napakabilis lang, tigto 2 hours lang kada isang bansa ang kanilang stopover. Ang unang stopover nila ay Thailand, 2 hours lang hinintay nila bago lumipat sa kabilang bansa. Pagdating nila sa may Turkey, 2 hours ulit ang hinintay nila at diretso na lipad, diretso na dito sa may Budapest, Hungary. O diba, ang bilis no? Isang araw lang ang kanilang flight. Hindi katulad sa amin, isa lang ang stopover namin pero umabot kami ng 2 days ang aming flight bago kami makarating sa may Hungary. Alam niyo ba mga karepa, sobrang sobrang saya ko talaga. At dahil sa wakas nga, sa tagal ng panahon, nakuha ko na rin yung kapatid ko papunta dito sa may abroad para magtrabaho na rin. At sobrang pasalamat ko sa Panginoon dahil meron siyang planong maganda para sa amin dalawa ng aking kambal. Dahil tulad ko rin, kung saan saan na rin siya nag-apply pero hindi siya natatanggap, baka dito talaga siya nakalaan sa may bansa na to. O eto na, sasabihin ko sa inyo kung paano nga pala sila nakapunta dito at nakapag-apply. Bali yung aming company nga pala ay hiring at sinabi nga sa amin na pwede daw kami mag-refer ng aming mga kamag-anak, kaibigan, or kung sino pa ang pwede namin i-refer para magtrabaho sa aming company. At kahit i-refer nga yung aking kapatid at yung iba pa, hindi pa rin ganun kadali. Sumailalim pa rin sila sa may interview at doon ay mamimili sila kung sino ang pasado at pwedeng makapagtrabaho dito sa may aming company. Marami rin kasi ang hindi nakuha mga karepa, kahit refer na yun ah. Talagang swertihan lang talaga. Yung iba ko nga mga kasama ay nirefer yung kanilang mga asawa, kapatid, pinsan, o mga kaibigan, pero hindi pa rin natanggap at nakuha. Kaya talagang sobrang swerte ng kapatid ko dahil ngayon ay nandito na siya at makakasama ko na siya sa may trabaho. At siya nga pala mga repa, nandun pa pala sila sa may office at medyo matatagalan. Kakain sana kami ng sabay ng kapatid ko. Ang kaso nga lang may pasok ako mga karepa eh. Kaya ayun, nanghingi na lang ako ng ulam kay Ate Joby. Dahil sinabi sa akin ni Ate Joby na meron daw siyang ekstrang ulam dito at sa akin na lang daw. Lagi naman ako binibigyan ni Ate Joby ng pagkain eh. Ayun na sila mga karepa, pabalik na sila ng accommodation. Ito kakambal ko, nauuna po, kala mo siya yung leader. Pagkalapit nga niya, inabot ko na sa kanya yung ulam niya. Sabi ko nga sa kanya na may pasok ako kaya hindi kami makakain ng sabay. Tapos pinagsaing ko na rin siya at ang sabi ko sa kanya ay kumain na siya sa may kwarto. Bali 3 days pa pala bago sila mag-umpisa magtrabaho. Dahil magpapamedical pa sila, magpapasukat pa ng uniform at meron pa silang orientation. O ayan mga repa, papasok na kami. Yung mga kasama ko, kapag naka-vlog talaga ako, gusto nila sumama. Sige, sama lang kayo.
Oh, bakit?
Hi! Hi! Papasok na mga kabibe.
Tsaka kagansa.
Pasok tayo.
Sabi ko, mami.
Makalipas nga ng 3 araw ay magsisimula na magtrabaho yung kapatid ko. Dahil first time nga lang niya sa may abroad, tuturuan ko muna siya kung paano mag-asikaso kapag umaga ang kanyang pasok. Bali parehas nga pala kami ng shift ng pasok sa trabaho. Sabi ko sa kanya ay maligo na muna siya at ako naman ay mag-aasikaso muna ako ng lulutuin namin para sa almusal, na kakainin namin at babaunin. Pinaliwanag ko rin sa kanya na ang oras dito ay kailangan ay lagi mag-adjust. Kapag pang-umaga ang pasok mo, kailangan mong gumising ng alas 4 ng umaga para maligo, magluto, kumain, at mag-asikaso ng babaunin para sa may trabaho. Tinuruan ko rin siya kung paano ang diskarte kapag magluluto ka ng ulam para hindi masyadong hassle sa araw-araw. Tulad nito niluto kong adobo, 3 araw namin itong kakainin. Kapag magluluto ka ay damihan mo na. Pwede mo naman itong ilagay sa may ref, tapos kinabukasan, kumuha ka at iinit mo. O diba? Hindi ka na magluluto araw-araw dahil meron ka nang nilutong ulam na marami. Tapos parehas din, ganun din ang gawin mo sa may kanin. Ganun lang, init-init lang. Ganun kasi ginawa kong diskarte dahil napakahirap gumising na maaga para makapagluto. Lalo na kapag talagang pagod na pagod ka dahil sa trabaho. At ayun na, first day niya ngayon sa may trabaho. Good luck sa'yo kapatid. Kaya mo yan. Kung ako nga kinaya ko, ikaw pa kaya. Habang naglalakad nga kami patungo sa aming trabaho, nakita niya yung mga truck at sobrang dami ng karga. Hindi nga siya makapaniwala ng ganyang karami yung aming ginagawa sa loob ng production. Bale nagsimula na nga pala siya kanina at akala ko nga eh clipper na rin siya kagaya ng aking trabaho. Pero buti na lang hindi siya naging clipper talaga dahil nga sa may pesto ko at sa may trabaho ko ay napakahirap. Sobrang sobrang hirap mga karepa. At yung kilos namin doon ay napakabilis talaga. Nagulat nga siya eh. Sabi niya sa akin, buti daw kinakaya ko. Ito nga pala yung sabi ko sa kanya dati na hindi madali ang trabaho namin sa aming company dahil talagang mahirap, matimbang at marami. Pero dahil gusto mo mag-abroad at gusto mo talagang kumita ng pera, kailangan mo talagang tiisin yon. At sabi niya nga sa akin ay kaya naman daw niya. Kaya ayun, sige, sabi ko sa kanya ay kukunin ko siya dito. Kanina nga mga karepa, habang tinuturuan ko siya mag-clip, tinawag siya ng aming leader at sabi sa kanya ay ililipat siya ng pwesto. Kaya napasabi ako na ay salamat. Buti na lang talaga at nalipat siya. Dinala nga pala siya kay Sir Rolly, yung best friend ko dito. Kaya talagang tuwang-tuwa ako. Ngayon, ang trabaho niya, kumukuha at nagde-deliver siya ng mga crates na nakalagay sa may paleta. Tapos tagalagay siya ng tissue sa may machine. Tapos nagbubuhat at nagkakamada sa may paleta. O diba? At least hindi ganun kahirap. Kahit na palipat-lipat yung trabaho niya, okay lang yon. Minsan nga nasa may sticker lang siya. Kapag dumadaan nga siya, napapangiti na lang ako dahil hindi ko siya nakikitang nahihirapan. Ito nga pala ang break namin. Bali una nga pala siyang lumabas at huli akong lumabas. Kami at yung last process ay sa amin talaga dumadaan ang napakaraming gawa. Kaya medyo nalilit kami lumabas at nagbe-break. Sa mga nagtataka dyan kung bakit hindi kami masyado magkamukha, pumayat na kasi ako at hindi na rin kami magkasing kulay. Dito nga ay uwian na namin. Sa lahat ng mga nanood ng video ko, maraming salamat. Tara!
Ay, lamig. Hindi, alam na alam ko na. Vlog. Nagba-vlog si Uy, kaway daw kayo. Nagba-vlog si Fred. Hello. Hi! Ang lamig dito sa hanggang.